Gemini, paano kung sabihin ko sa'yo na ang universo ay sa wakas ay pinipili ka na? Isang alon ng cosmic energy ang papalapit sa'yo, pero may isang simpleng hakbang kang kailangang gawin muna. Hindi lang ito basta astrology. Ito ay isang pintuan. Isang pagkakataon para sa mas maraming pera, mas maraming swerte, at ang breakthrough na matagal mo nang hinihintay. May iba nang gumawa nito, at may malakas na pagbabago silang naranasan sa loob lang ng ilang araw. Ang sandaling ito, hindi basta-basta bumabalik. Kapag pinalampas mo ito, maaaring mawala ang nag-iisang pagkakataon na kayang baguhin ang buong buhay mo. Kaya manatili ka. Dahil ipapakita ko sa iyo kung ano ang dapat mong gawin ngayon na. Ngayong buwan, Gemini, ang mga bituin ay nagkakaisa para sa iyo. Pero hindi ito para sa lahat, kundi para lang sa mga tunay na handa. Alam mo ba? Ang universo ay hindi basta nagbibigay. Ito'y nagmamasid. Ito'y naghihintay. At ngayon, ikaw ang tinitingnan nito. Tinitingnan kung handa kang kumilos bago tuluyang magsara ang cosmic door na ito. May kakaibang enerhiya na kumikilos sa himpapawid. At kung tama ang tugon mo, ang mga biyaya ay dadaloy ng mas mabilis kaysa inaasahan mo. Pero ito ang katotohanan. Karamihan ay hindi napapansin ang kanilang sandali. Nag-aalinlangan. Nagdadalawang isip. Kaya sila ay paulit-ulit na nabibigo, naiiwan sa siklo ng pag-asa at kabiguan. Pero hindi ikaw, hindi sa pagkakataong ito. Dahil napunta ka sa video na ito para sa isang dahilan. Ang universo mismo ang nagdala sa iyo rito para marinig ang mensaheng ito. Kaya huminga ka ng malalim, Gemini. At makinig ng mabuti. Malapit mo nang matuklasan kung ano ang dapat mong gawin para mabuksan ang pintuan ng cosmic favor na paparating na sayo. Natatanging enerhiya ni Gemini ngayong buwan. Gemini, alam mo man o hindi, nakatayo ka ngayon sa harap ng isang makapangyarihang enerhiyang pagbabago. Isa itong uri ng cosmic shift na bihirang-bihira lang mangyari. At para sa iyong zodiac sign, napaka-personal ng pagbabagong ito. Parang ang universo ay pabulong na binabanggit ang pangalan mo, hinihintay kang magsabing sa kasaganahang handa nitong ibuhos sa buhay mo. Sa ngayon, si Mercury, ang planetang namumuno sa Gemini, ay nakikipag-ugnayan sa mga enerhiya na nagpapagising ng kaliwanagan, oportunidad at galaw. Ibig sabihin nito, ang mga pintong dati sarado ay maaaring magsimulang bumukas. At ang mga ideyang dati nagkalat ay maaari nang bumuo ng isang banal na larawan, gaya ng mga piraso ng puzzle. Ngunit hindi lang yan ang mahalaga. Ang panahong ito ay tinatawag ding karmic return cycle para sa Gemini. Kung kamakailan ay nagsagawa ka ng inner healing, pagpapatawad, paglaya, o pagbitaw, handa ka nang tumanggap ng gantimpala. Ngunit kung ikaw ay nagkunwaring walang naririnig sa iyong intuisyon, o ipinagpaliban ang pagkilos, ito na ang huling tulak ng universo para kumilos ka na. Narito ang mahalagang katangian ng enerhiyang ito.
Pinapaboran nito ang matapang. Pinapaboran nito ang nakikinig. At pinapaboran nito ang handa na ang kanilang espiritu bago humiling ng pagpapala. Gemini, isa kang air sign, mabilis kumilos, mausisa, at matalino. Ngunit ngayong buwan, hindi lang pag-iisip ang kailangan mo. Ito ay tungkol sa spiritual alignment. Maaaring mas maging matingkad ang iyong mga panaginip. Maaaring makakita ka ng mga numerong paulit-ulit gaya ng 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o makaramdam ng kakaibang hila patungo sa isang tao, lugar, o bagay. Hindi iyon aksidente. Yan ay gabay ng uniberso, dinadala ka nito sa susunod mong antas. Ngunit kailangan mo munang ibigay ang iyong pahintulot. At paano mo ito ibinibigay? Sa pamamagitan ng isang partikular na ritual na ibubunyag ko sa ilang saglit. Pero tandaan mo ito. Kung kikilos ka sa tamang oras, hindi ka pipigilan ng uniberso. Pag-ibig, pera, breakthrough, darating ang lahat ng ito. Minsan pa nga, sabay-sabay. Ngunit ang timing ang susi. At para sa iyo, Gemini, banal ang oras na ito. Maikli lang ang bintanang ito, pero napakalakas. Kapag naghintay ka pa, maaaring mag-shift muli ang enerhiya at baka mawala ang pagkakataon. Pero kung makikinig ka ngayon, at gawin mo ang ritual na nakatakda para sa'yo, magbubukas ka ng pabor mula sa uniberso na mararamdaman ng iba, ngunit hindi nila maintindihan. Makikita nilang may nagbabago sa buhay mo. Magtataka sila kung bakit biglang gumaan ang lahat sa'yo. Pero ikaw, alam mo kung bakit. Dahil nakinig ka. Dahil naniwala ka. Dahil kumilos ka sa oras na pinakamahalaga. Ano ang matagal nang humahadlang sa'yo? Gemini, kung ang uniberso ay handa nang pumanig sa'yo, bakit tila hindi pa ito nangyari noon? Bakit, kahit na ibinigay mo na ang lahat ng makakaya mo, may mga bagay pa ring parang hindi mo maabot? Ang sagot ay hindi parusa. Ito ay paghahanda. At ang katotohanan, may hadlang talaga. Hindi mula sa mga bituin. Hindi rin mula sa ibang tao. Kundi mula sa loob mo mismo. Ang mga Gemini ay kilala sa kanilang talino, flexibility, at karisma. Pero bitbit mo rin ang isang enerhiyang pattern na bihirang maintindihan ng iba. Ito ay ang habit ng sobrang pag-isip. Ang pagdududa sa bawat biyaya. Ang pagtatanong sa sarili kapag malapit nang dumating ang mga pagpapala. Madalas kang magsimula ng buo ang loob. Pero habang papalapit sa tagumpay, bigla kang humihinto o umaatras. Kinukumbinsi mo ang sarili. Siguro hindi ito para sa akin. Baka hindi pa ako handa. O mas malala pa. Paano kung mabigo ako?
Ang mga kaisipang ito, may vibrational weight sila. At kapag nagpapadala ng enerhiya ang universo, tinitignan muna nito kung bukas ka talagang tumanggap. Hindi lang sa salita, kundi sa emosyon, pananampalataya, at gawa. Maaaring hindi mo namamalayan, nagpapadala ka ng magkasalungat na signal sa universo. Isang bahagi mo ang nananalangin para sa kasaganahan. Ngunit ang isa pa, kumakapit pa rin sa takot, pagsisisi, o guilt. At ang conflict na ito ay nagiging energetic fog. Isang spiritual resistance na humaharang sa liwanag mong dapat sana'y nagniningning. Gemini, hindi ka pinarurusahan. Ikaw ay inaakay sa ibang direksyon. Ang mga bagay na hindi nagtagumpay noon, hindi sila nilikha para sirain ka. Sila ay isinulat para gisingin ka. Ang mga pagkakanulo na walang oportunidad at mga pagkaantala. Lahat iyon ay bahagi ng banal na plano para tanggalin ang iyong alinlangan at ipakita sa iyo ang tunay mong halaga. At ngayon, pumuputi na ang ulap. Pero kailangan mo pa ring linisin ang natitirang enerhiya. Ito ang dahilan kung bakit binibigyan ka ng universo ng isang huling pagkakataon. Isang spiritual reset. Isang paraan para alisin ang hadlang at buksan ang daan. Dahil kapag nawala na ang block na ito, tataas ang iyong vibration. Magsisimulang magliwanag ang iyong aura. At wala nang pipigil sa pag-agos ng biyaya. Ngunit walang magbabago kung hindi mo gagawin ang unang hakbang. Ang ritual. Ang kilos. Ang susi na magbubukas ng pinto. Kaya huminga ka ng malalim. Dahil ngayong nauunawaan mo na kung bakit ka nananatiling nakaipit. Oras na para baguhin ang enerhiya mo ng buo. Sa susunod na bahagi, ibubunyag ko ang eksaktong hakbang na dapat mong gawin. At kung bakit ang timing nito ang magbubukas sa kinabukasang matagal mo ng tahimik na ipinagdarasal. Ang isang bagay na dapat mong gawin muna. Gemini, ngayong alam mo na kung ano ang humahadlang sa'yo. Panahon na para gawin ang unang banal na hakbang. Ang isang kilos na matagal nang hinihintay ng universo. Ang galaw na nagpapahiwalay sa mga nakakamit ang tagumpay. Mula sa mga taong nananatiling nagtataka, paano kung i? Ang ritual na ito ay simple lang. Ngunit dapat itong isagawa ng may buong intensyon at sa tamang oras ng enerhiya na ngayon ay box para kay Gemini. Mga kakailanganin. Isang puting kandila. Maliit na piraso ng papel. Blue pen. Mangkok ng malinis na tubig. At higit sa lahat ang iyong pananampalataya. Step by step na ritual. Isa, pumili ng tahimik na oras sa gabi, pinakamahusay sa pagitan ng 8 oras 30 minuto UE at 10 oras iya. Sa panahong ito, ang enerhiya sa paligid ni Gemini ay kalma, box, at dalisay. Dalawa, sindihan ang puting kandila at umupo sa katahimikan sa loob ng isang minuto. Isipin mong lumalabas sa katawan mo ang lahat ng takot, alinlangan, at pagkaantala, gaya ng usok.
Hayaan mong ang liwanag ng kandila ang kumatawan sa kaliwanagan, pabor at patnubay. Tatlo, sa papel, isulat ang mga salitang ito. Handa na ako. Ako ay pinili. Tinatanggap ko na ngayon ang para sa akin. Isulat mo ito dahan-dahan at may damdamin, huwag magmadali. Damang-dama ang bawat salita habang ina-activate nito ang iyong espiritu. 4. Ilagay ang mangkok ng tubig sa harapan mo. Hawakan ang papel sa itaas ng tubig at dahan-dahang isawsaw ang mga gilid nito sa tubig. Habang ginagawa ito, banggitin. Matunaw nawa ang lahat ng humahadlang sa akin. Magsimula nawa ang agos ng mga biyaya. 5. Ipikit ang iyong mga mata, at sa katahimikan, ibulong ang iyong personal na hiling o panalangin. Maaaring ito ay para sa pera, kagalingan, pag-ibig, o isang bagong simula, sabihin ito sa puso mo. 6. Kapag ramdam mong tapos ka na, tiklupin ang papel, patayin ang kandila, at ilagay ang papel sa ilalim ng iyong unan sa loob ng 3 gabi. Bakit ito gumagana? Dahil ang tubig ay tagapagdala ng enerhiya. At ang liwanag ng kandila ay nagbubukas ng spiritual channels. Pero higit pa roon, nagbibigay ka ng malinaw na senyales sa universo. Isang mensaheng hindi mapagkakaila. Handa na ako ngayon. Gemini, ang munting ritual na ito ay hindi tungkol sa pamahiin. Ito ay tungkol sa alignment. Tungkol ito sa pagbubukas ng sarili mo sa pagtanggap ng walang takot. At kapag pinagsama mo ang pananampalataya at aksyon, lumilikha ka ng vibrasyon na hindi kayang baliwalain ng universo. Marami ang nagdarasal, humihiling, umaasa. Pero hindi kumikilos. Doon sila nawawala sa tiyempo. Pero ikaw, tinatawag kang kumilos ngayon. Dahil ang cosmic window mo ay bukas. At hindi ito mananatiling bukas magpakailanman. Ang ritual na ito ang iyong susi. Isang simpleng pintuan patungo sa bagong frequency. Kung saan hindi mo na kailangang habulin ang biyaya dahil ikaw na ang ina-attract nito. Kung saan wala nang pagdududa, tanging paniniwala at katiyakan na lang. Gawin mo ito ngayong gabi. Huwag mo na ipagpaliban. Dahil sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung ano ang maaaring mangyari pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At paano biglang magbabago ang iyong buhay mas mabilis pa sa inaakala mo. Paano tutugon ang universo? Gemini, sa oras na matapos mo ang ritual na ito, magsisimulang magbago ang enerhiya sa paligid mo. Ngunit hindi agad ito magiging malakas o dramatiko. Ang kilos ng universo ay banayad sa simula, gaya ng isang bulong na unti-unting nagiging alon. At ano ang kauna-unahang senyales na mapapansin mo? Kapayapaan. Isang kakaiba ngunit makapangyarihang katahimikan sa dibdib, parang may mabigat na bagay na inalis sa puso mo. At yan ang kumpirmasyon ng iyong espiritu. Nabuksan mo na ang pintuan. Pagkatapos nito, magsisimula nang gumalaw ang lahat.
Maaaring makatanggap ka ng mensaheng matagal mong hinihintay. Maaaring mawala bigla ang isang matagal na pagkaantala. Maaaring may taong dating malayo ang biglang muling kumontak. O may mga bagong oportunidad na lilitaw, mga bagay na hindi mo inasahan na parang bigla na lang nagpakita mula sa kawalan. Hindi ito mahika. Ito ay enerhiya na umaabot sa paniniwala mo. Sa sandaling sabihin mo sa uniberso, "Handa na ako." Ang uniberso ay agad tumutugon at nagsisimula ang pagdaloy. Maaaring makita mo ang mga senyas. Umuulit na numero gaya ng 111, 333, o lalo na ang 555 na hudyat ng pagbabago. Mga panaginip kung saan tumatanggap ka ng gabay o nakikita mong matagumpay ka. Bigla ang pakiramdam ng EAVU na para bang hinahabol ka na ng kinabukasan mo. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga patunay. Ngunit narito ang hindi naiintindihan ng karamihan. Kailangan mong panatilihing malinis ang iyong enerhiya pagkatapos ng ritual. Ibig sabihin, iwasan ang pagdududa, ang paghabol, o ang pamimilit. Magtiwala. Dahil pagkatapos ng spiritual act na ito, ang enerhiya ay mauuna na sa'yo. Hindi mo man ito agad makita. Ngunit sa likod ng mga eksena, may mga pintong bumubukas. May mga usapang nagaganap. May mga daang binubuksan. Makakaramdam ka ng mga tulak patungo sa ilang bagay. Isang video, isang libro, isang tawag. Lahat ito ay spiritual breadcrumbs. Sundan mo sila. Maaaring gabayan kang kumilos sa bagay na matagal mo nang ipinagpaliban. O sabihin sa isang bagay na halos tinanggihan mo na. Huwag nang pagdudahan. Ito ang uniberso na nililinaw ang daan. At para sa maraming Gemini na sumusunod dito, mabilis ang pagbabago. Minsan sa loob lang ng 72 oras. Ang perang naipit ay biglang dumarating. Ang relasyon ay nagkakaroon ng biglaang pag-ikot. Ang matagal ng paulit-ulit na siklo sa wakas ay nagsasara. Bakit? Dahil hindi ka na lumalaban sa agos. Sumasabay ka na. At kapag ang isang Gemini ay naka-align sa flow, nagiging magnetiko ka. Ang iyong mga salita ay may kapangyarihan. Ang iyong mga ideya ay tumatanggap ng suporta. Ang enerhiya mo ay nagiging senyas na humihila ng mga biyaya papalapit. Ito ang naghihintay sa iyo. Kung igagalang mo ang proseso. Gemini, dumating na ang panahon mo. Ngunit ang tanong ay, maniniwala ka ba ng sapat para matanggap mo ito? Dahil kapag natapos mo ang ritual, ang uniberso ay magsisimula ng sumagot sa pamamagitan ng mga bulong. At ang mga bulong na yon, ay nagiging himala. Panghuling mensahe ng lakas para kay Gemini. Gemini, matagal kang naghintay. Tahimik kang lumaban. Paulit-ulit mong kinuwestiyon ang landas mo, higit pa sa kaya mong aminin. Pero sa kaibuturan ng puso mo, hindi kailanman nawala ang pag-asa. Na baka, sa kabila ng lahat may mas dakilang bagay na nakalaan talaga para sa'yo. At ngayon, tumutugon na ang uniberso. Hindi sa ingay kundi sa kaliwanagan. Hindi sa kalituhan kundi sa direksyon. Hindi sa pagkaantala kundi sa banal na tiyempo. Hindi ka nakalimutan. Inihahanda ka lang. Inihahanda kang tanggapin ang mga biyayang nangangailangan ng mas malakas na bersyon ng iyong sarili. Inihahanda kang putulin ang mga siklong paulit-ulit na sinaktan ang iyong kaluluwa. Inihahanda kang sa wakas ay maranasan kung paano mamuhay ng naka-align sa totoo mong pagkatao. Hindi aksidente ang sandaling ito. Hindi ka napunta rito ng basta-basta. Ikaw ay ginabayan. Dahil ang iyong kaluluwa ay handa ng bumangon. At ang uniberso ay bumubukas lang ng pintuan kapag handa na ang maglalakad dito. Ang ritual na ito, ang simple ngunit makapangyarihang gawaing ito, ay ang iyong senyas. Hindi lang sa mga bituin kundi sa sarili mo. Hindi ka na natatakot. Hindi ka naligaw. Hindi mo na hinahabol ang buhay ng iba. Inilalakad mo na ang sarili mong daan. Makapangyarihan ang iyong mga salita. Ang iniisip mo ang bumubuo sa iyong realidad. At ang iyong espiritu, kapag naka-align, kayang baguhin ang iyong kapalaran. Gemini, ikaw ang tulay sa pagitan ng mundo at ng espiritual. Bitbit mo ang dualidad pero hindi ito kahinaan. Ito ang iyong lakas. Ikaw ay marunong makiramdam at mag-isip ng mabilis. Ikaw ay malikhain at mabilis mag-adjust. Pero ngayon ay hindi panahon para mag-adjust. Ngayon ay panahon para pamunuan ang sarili mong enerhiya. Panahon ng itigil ang paghihintay. Panahon ng bitawan ang pagdududa. Panahon ng huwag pigilan ang dakilang liwanag na nasa loob mo simula pa noon. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang sabihin sa tawag ng iyong tadhana. At nagsisimula ito ngayon. Ang kandila. Ang papel. Ang tubig. Ang sandaling ibulong mo ang mga salitang, "Handa na ako. Ako ay pinili. Tinatanggap ko na ngayon ang para sa akin." May magbabago. Magbubukas ang daan. Tataas ang enerhiya. At ikaw, sa wakas ay makikita mo kung ano ang mangyayari kapag ang isang Gemini ay ganap ng naka-align.
Dahil sa pagkakataong ito, hindi mo na palalampasin ang sandali mo. Sasalubungin mo ito. Gemini, dumating na ang sandali mo. Pero ngayon, may isang huling tanong ang uniberso. Kikilos ka ba? O ay scroll mo na lang ito na parang wala lang? Kung ang mensaheng ito ay tumama sa kaluluwa mo, huwag mo itong sarilihin. Mag-comment ng iyong zodiac sign. Ibahagi ang naramdaman mo habang ginagawa ang ritual. At sabihin mo rin saan ka nanonood mula sa Pilipinas. Hindi lang ito basta video. Ito ay panawagan. At kung nararamdaman mo rin ito, mag-subscribe na para sa higit pang gabay mula sa mga bituin. I like ang video na ito para isil ang iyong intensyon. At I share ito sa isang taong kailangan din ng energy shift na ito. Ang iyong pagbabago ay magsisimula ngayong gabi.